Hey, good morning guys. For this video po ay uh, share ko lang po sa inyo ang electric fan na dalawang technician na po ang humipo at hindi po nagawa. Ayan. Oh. Bali, naging problema naman po nito ay ang kanyang motor. Bago naman po ang kanyang stator, ang rotor. Uh, stator pala, stator. Rotor, stator. Bago po lahat yan. Ayan o. Oh. Ayan, meron po yan. Ayan. Ayan, capacitor. Ayan. Meron po yung bago. Ang problema po niya, pagdating sa number three, ito po yung number three niya. Ito po malakas ang ikot. Pagdating sa one, white at saka two, umuugong lang siya. Pinalitan na po ng capacitor bago. Palit ng shafting, palit ng bushing. Mahina pa rin, umikot. Kailangan mo pang tulungan ikutin bago umikot. Tapos nag-iinit po siya. So, ang ginawa ko po ngayon ay tinignan ko yung mga bushing niya. Okay naman po. Tina, sinubukan ko na rin pong tanggalin at palitan ng mga housing ng electric fan. Ganun pa rin. Ayaw pa rin po siyang umikot. Mahina. So, isa na lang po ang ating gagawin dito at titignan natin kung ito nga ba ay nagagawa pa o hindi na. Kahit bago po ito, kuminsan nagkakaroon din naman po ng problema sa pagwa-winding. Kaya ginawa po, tatanggalin po natin. Bagong bago po yan. Yan o, bagong bili. Kasi kung minsan ito, yung mga wire sa dugtungan niyan, nagkakaroon po ng ano, paghihinang, hindi masyado nakahinang. Yan. Pag bago nga po itong mga ganito, binili natin bago na, kalimitan po dyan, wala na po yung thermal fuse. Ngayon po, lalagyan po natin ito. Ayan. Ayan. White black. Number two. Okay naman, no? Oh, ang ganda naman ng pagkakahinang, eh, oh. Ayos. Ganun. Ayan, oh. Capacitor. Ganda.
Ayan oh, white, black, red, capacitor. Ito yung kanyang common. Ngayon, gagawin po natin ay ito, lalagyan po natin ng thermal fuse to, paghihiwalayin natin yan. Oh, pansamantala muna maghihiwalay sila. Guys, ito nga po pala, babalik ulit ako. Ito, lalagyan natin ng thermal fuse. Ayan. Buo. Ito kasi guys, walang thermal fuse to. Oh. Mapansin nyo, wala kayong makikita ng thermal fuse. Ganyan po yung lumalabas ganyan pagbago. So, lalagyan natin ng thermal fuse. Okay. I'm still waiting at the door when your footstep down the floor.
Wala pang tubig doon.
Wala pa yata. Mm. Okay guys, ayan, tinanggal na natin ang kanyang mahiwagang thermal. Ayan. Ang ninipis ng wire. Guys, lalagay natin ito. Aray ko, mainit pala guys. Hindi natin alam. <laughs> Guys, napaso tayo guys.
Di naman, boy.
Oh, yan. Guys, napaso. <laughs>
Katanga. <laughs>
Katangahan daw guys, sabi ni Missus Hirap talaga.
Ganun talaga, minsan tatanga-tanga.
Ganyan talaga pag mga vlogger guys, mahirap. <laughs> Kaya guys, kayong, kung may pangarap kayo maging vlogger, content creator, abay, mag-isip-isip kayo. Mahirap guys, wala nang sweldo. Kahit may commercial na ang inyong ano, ang inyong video, wala pa rin. Hindi pa rin kumikita. Oo, ba't ganun? Oh, bakit naging pula?
Tama na. Parang kasi sweldo, wala kang ba sinisend na account?
Ano ba yan guys? Ang hirap naman ng ganito eh. Hindi marunong gumamit ng chopstick guys. Tignan nyo naman oh.
Yan. Tapos, ang ilalagay natin, ito na guys, to. Ito, gawin natin standard yan. Yun. Yun guys. Ito po yung capacitor guys. Ito naman po yung kanyang common. Common, white. Okay. Bali, ito gagawa na lang tayo ng sarili niyang color coding. Ito. Ito yung number three. Ay, hindi kita pala guys. Sorry. <laughs> Ayun, no. Guys, yung number three. Kanyang number three. So, ilalagay natin doon sa red. Para hindi na tayo maligaw. Tong, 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 sahur! Shout out mga membro ng Tong, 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 Sahur. Yan guys. Tapos, itong isa naman, capacitor. Okay na yung capacitor niya. Yan. White. Ito guys, kulay white, number one. So, ilalagay natin sa ano ba malapit na color sa white? Gray. Ayan po. Sa gray natin ilalagay yan. Number one.
Tapos, yellow. O, ba't may yellow yan? Ano ba yan? Ayun, ito pala yun. Number two. Guys, hihi. Ang sarap maglaro guys. Yan. Ito, number two, eh, ilalagay natin sa yellow. Ayan. So, magiging color na yan nito ngayon ay yan o. Number one, white, black, and red. Yan. Guys, ayun. Ngayon, titignan natin kung mayroon siyang continuity or buo. Tignan natin. Una ay ang kanyang linya ng capacitor. Dito na tayo tumingin guys, sa kabila. Ayun. Ito. Yun. Yun oh. Ito yung kanyang common white. So, ilagay natin sa linya ng capacitor. Ayan yung kabila. Wala. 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 Yun oh. Uy, wala. Wala. So, ang ibig sabihin nito, ang may diferensya yung linya, hindi yung motor. Ayan oh. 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 Bakit nawala? Eh, kanina tinester natin, eh meron naman. Ah, hindi natin alam to ngayon. Minumulto tayo guys.
Aba. Ito.
Walang pasok na naman, walang pasok na naman.
Eh.
Ang aking original.
Ito to.
Ano lasa?
Aba, ayaw niya ng ano. Ayaw niya ng may thermal fuse, guys. Ano ba yan?
Mambo. Nice.
The moment of truth. Pag wala pa rin, factory defect ng kanyang motor. Pag ayaw umikot.
Palitan ng motor.
Palitan ulit ng motor to. Wala talaga guys, oh. Oh.
Ayaw talaga guys. Guys, guys, guys. Ayaw talaga guys.
Ayun guys, umikot na. Ay, galing oh. Guys, oh. Oh.
Guys.
Guys, oh, makuryente ka. Dakot ka ng dakot yan.
Yun, nalaglag.
<laughs> You are so very crazy.
Wala. Ano?
Crazy. <laughs> Okay guys, salamat. Umandar na yung one. one lang naman naging problema niyan guys. one. Oh, sige, tubuan natin yung lahat. Para naman makontent na yun.
One, two, three. Asawa ni Marie.
Ay, ah. Araw, gabi. <laughs> Walang panti. Yeah. Okay. Ang sinasabi.
Okay, okay. Hindi okay.
Okay, number two guys. Tignan natin ang number two niya. Ayun, umikot. <laughs> Galing umikot oh. Ayan oh guys, nakita niyo yan. Ay, hindi pala kita guys oh. Hindi pala kita. Paikot ako ng paikot. Hindi pala kita. Ito pala yung motor guys oh. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan. Ayan oh. Umikot na guys, si number two. Sa number one tayo. Number one. Ayun oh, umikot na rin oh. Number three. Ayun. Okay guys, thank you for watching. Salamat ng marami. Okay, kay Butingting, walang, ang tawag dito, walang imposible. Ayan. <laughs> Thank you.